Pwede mapag-solid ko mamaya.
Pagod ah. <laughs>
Yun guys. Dito ngayon kami sa Mystical.
Guys.
Pinakabundok. Mga kasama.
Tsaka nakakapagod talaga yung <laughs> lakaran. Ay, nakakahingal.
Ganda dito guys.
Ang taas pala na itong hakbangin na to guys.
Sobrang taas. Wala pa kami sa 1/4.
Umpisa pa lang ito, pagod ka na. Pero okay yun, enjoy. <laughs>
Lalo na to. Mabigat yung baga. <laughs> Hindi na ako. <laughs>
Ang taas. <laughs>
Kasi niwop mo na. Maganda ko sa niwop.
Ang taas pa guys. Layo pa. Eh, ay, may mga magandang view pala rito eh. Ayan na.
Maganda yung
Hiningal na rin guys <laughs> isang kasama namin. Pasensyahan nyo na.
Tumatanda na si Tatang Joshua.
<laughs>
Nakakanto terrorist.
Taas pala rito. Yan guys, malayo pa kami. Wala pa kami sa kalahati. Pero sobrang grabe. Pagod na kami <laughs> guys.
May naiwan pala ako doon sa motor pasuyo.
Pero masarap pumunta rito kapag marami kayo. Hindi nyo papansin yung pagod. Pero nag-iisa ka lang, eh, kalbaryo, no? Ayan guys. Ayan guys.
Walang bayad to kuya, di ba?
Pagdating mo rito sa ibabaw, ayan, pwede mo na kayo magpahinga.
Sabi mo.
Dahil talaga sobrang nakakapagod.
Pwede ba din ako?
Grabe. Kaya pwede magpahinga dyan guys.
Pwede doon.
Yan.
Pwede doon kay Beng, pwede dito.
Yan. May hagdanan pa rin dito guys. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong unahin namin dito. Kapagod.
Ay, sabagay, may lote ka pala sa Inarawan.
Papalipad muna ng drone yung natin kasama para makita natin kung ano meron dito.
Saan mo na kaya ito Kuya Pali? Lem, baka ikaw magpupulot, Lem, ha?
Yan.
Makulit. Oo, sige.
Guys. Siya naman ang si Sam naman ang magiging tour guide natin.
Ako magpupulot niyan. May tour guide tayo dito.
Yan guys.
May tour guide naman tayo.
Basta pag nandito na kayo, hanapin niyo lang si Sam.
Di tayo mawawala.
Yan, siya mag-guide sa inyo papunta sa
Sam Pinto.
Hindi kayo mawawala.
Mystical Cave at sa ano ba? Ano ba nasa taas?
Anong tawag doon? Cruz?
Cross po, white cross.
White Cruz.
Paano yung naging white cross?
Sa White Cross. Yan.
Kamag-anak po ni Sunshine Cruz.
Ha? Kulay puti?
<laughs> Okay.
Okay rin dito guys. Sana mapasyalan nyo. Ayan guys, paakyat na tayo sa anong meron sa taas?
Cross, tatlong cross yan. White cross.
Paakyat tayo ngayon sa White Cross. Ayan, matarik-tarik na naman guys. Ayan, start na tayo. Start na tayo ng Kalbaryo. <laughs> Ayan guys, yan pa yung aakyatin natin. Mataas pa.
Wait lang, kuya.
Ayan.
Remove mo na lang.
Medyo nagpahinga muna kami. Talagang <laughs> nangawit na rin kami lahat. <laughs> Guys, tara let's!
Dito, Kuya Lemuel.
Ha, medyo napagpahinga na.
Pag hindi kaya, okay lang.
Ayan, nagtuturuan muna ako sino mauuna guys. Kasi talagang ang sakit ng mga tuhod.
Hindi, diskarte na ako ba? Dali ako sa level eh.
Oo, nagagalit yan, no?
Ayan. Yan, ingat lang tayo guys kapag umaakyat tayo dito. Talagang matarik. Tsaka medyo syempre madulas, tsaka maraming pwedeng makatisod sa atin.
Pag hindi kaya, Sam, okay lang.
Ayan guys. Ayan.
Ano mo, te? <laughs> Ano kasi, te?
Okay. Okay. <laughs>
Tama na, huwag ka na magkwento. Okay na yun.
Ah.
Una ka na dun ah.
Okay.
Iya ka pa eh.
Ayan guys, yung isang kasama namin, nagagalit na.
Nagagalit na si Papang Lemuel.
<laughs> Nagagalit na si Papa Lemuel. <laughs> Ayan. Guys, nandito na tayo sa tuktok. Yan, kita nyo. Ayan.
Ang laki ng the world! <laughs>
Ayan na yung White Cross. Ayan.
Tatlo to.
Ayan guys.
Hindi na kita mahal. Ano ng card, Kuya Beng Teresa?
<laughs> Ayan guys, andito na tayo sa tuktok ng Mystical Cave. Ayan. Maganda talaga dito guys. Kitang-kita nyo yung nasa ibaba. Ayan, sa taas na ng ganda ng paglubog ng araw.
Paano guys, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong vlog. Maraming salamat sa panonood nyo and mabuhay kayong lahat.